Hi guys! Magluluto tayo ngayon ng, ayan yung ingredients natin guys. And then, ayan yung patatas. At ito ang iluluto natin guys, Argentina. Kasi may sabaw pa kami guys. Tapos, yung aking student ayaw kumain ng isda na sinabawan, lalo na pag hindi pinirito. Kaya ayan, magluluto tayo ng Argentina corned beef. Ayan guys. Watch for more. Kunting mantika lang guys ang ating ilalagay. And then, sibuyas lang guys ang ilalagay ko. Wala na siyang bawang. Sibuyas lang. Diretso natin sibuyas. Pwede rin natin lagyan ng kamatis to guys. Ayan guys, lagyan natin ng kamatis. Ayan, para magkaroon ng kulay. Grabe guys, ang mahal naman ng kamatis ngayon. Pero lahat talaga guys, grabe na ngayon. Laban lang tayo guys. Ayan guys, ilalagay na natin ang ating corned beef.
Wait lang, may ginagawa pa. Ilan? Dalawa lang.
Pasasarapin natin to guys, ang ating corned beef. Ayan. Tapos ilagay na natin guys yung ating patatas para lumambot.
Wait lang, may ano, may ginagawa pa.
Ayan guys. And then, papatuyuin natin siya bago natin lagyan ng itlog. Tatakpan muna natin para lumambot ang ating patatas. Ayan na guys, medyo lumambot na ang ating patatas. Ayan. Kaya ngayon, lagyan na natin ng ating ihahalong itlog. Natimplahan ko na nga pala to guys, ang ating itlog. Tsaka nilagyan ko guys ng pamintang pino. Ayan. Tapos takpan natin siya ulit guys para matuyo yung ating itlog. Ayan na guys, natuyo na yung ating itlog na nilagay. O, di ba? Ang sarap na niyan guys. Tsaka hindi na natin to guys titimplahan kasi natimpla na natin yung ating itlog. Grabe guys, oh, yung isang corned beef lang, dumami siya ng ganyan. <laughs> Kasi dalawa yung itlog nilagay natin at saka yung patatas guys, isang piraso lang ang nilagay ko. Kaya ayan, dumami siya ng ganyan. Pero sakto lang naman talaga siya guys. Ayoko kasi yung mas marami yung corned beef kaysa ano. Totoo lang guys, hindi talaga ako mahilig sa corned beef. Yung aking student kasi ayaw ng sinabawang isda. Kasi yung nagsabaw ako guys ng isda, hindi namin naubos, kaya mayroon pa. Eh, tatlo lang kasi kami dito guys, kaya ayan, luto-luto muna tayo ng corned beef para may ulam ang ating student. Mamaya na lang ako ulit ng hapon mamalengke. Watch for more. Ayan guys, luto na ang ating corned beef with patatas. Ayan. Ayan, kakain na kami guys. Let's eat na. Kain na rin kayo.
Na human ka jud.